Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Sa pagsapit ng taong 2024, maraming pagbabago at hamon ang naghihintay para sa mga ipinanganak sa taon ng Kuneho ayon sa zodiac na Chino. Ang taong ito ay magdadala ng iba't ibang oportunidad at pagsubok sa kanilang buhay. Mula sa karera hanggang sa personal na relasyon, mahalaga na maging handa at mapanuri ang mga kuneho sa bawat desisyon at pagkilos na kanilang gagawin. Sa kabila ng ilang paghihirap, marami ring magagandang pagkakataon ang nag-aabang para sa kanila. Ang pagiging maingat sa kalusugan, pagpapalakas ng mga relasyon, at pagiging masinop sa pinansyal ay ilan lamang sa mga aspektong dapat nilang bigyang pansin. Sa pagharap sa taong 2024, ang gabay na ito ay naglalayong magbigay ng mas malalim na pangunawa at mga praktikal na payo para sa mga kuneho upang mas magtagumpay at lumigaya sila sa iba't ibang larangan ng kanilang buhay. Sa taong 2024, ang kapalaran ng mga taong ipinanganak sa taon ng kuneho ay pang-10 sa lahat ng 12 signos. Ito ay mas maganda kumpara sa nakaraang taon, ngunit hindi pa rin ito sapat na maganda. Mahalaga para sa mga kuneho na maglaan ng higit na pansin sa kanilang kalusugan. Inaasahang sila ay magiging nasa sub-healthy na kalagayan, kung kaya't kailangan nilang mas pagtuunan ng pansin ang kanilang pisikal na kagalingan. Sa aspeto ng karera at yaman, hindi ito masama. Inirerekomenda na iwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa mga lider ng iba't ibang koponan sa lugar ng trabaho at iwasan ang mga bulag at padalos-dalos na pamumuhunan. Para sa mga may asawa, mahalaga ang pagiging pasensyoso at maalaga sa kanilang mga kapareha upang mapanatili ang isang masayang pagsasama. Ang pagkakaroon ng pag-unawa at suporta ay susi sa isang matatag na relasyon. Para naman sa mga single, may magandang pagkakataon na makahanap sila ng romansa. Ang taong 2024 ay maaaring maging isang taon kung saan maaari nilang matagpuan ang kanilang kapareha. Ang mga kuneho ay hinihikayat na maging masigasig sa pagbuo ng mga bagong relasyon o pagpapalalim ng mga kasalukuyang ugnayan. Ang taong ito ay maaaring magdala ng bagong kapanapanabik na mga karanasan sa kanilang buhay pag-ibig.
Sa aspeto ng karera, ang mga taong kuneho sa 2024 ay makakatanggap ng mas maraming oportunidad sa trabaho. Ito ay isang magandang pagkakataon para sa kanilang propesyonal na paglago. Mahalaga para sa kanila na mag-focus sa kanilang trabaho at iwasang sumali sa anumang uri ng panig o politika sa opisina. Ang pagiging neutral ay makakatulong sa kanila na makaiwas sa hindi kinakailangang mga problema. Ang pagiging maingat at mapanuri sa pagtanggap ng mga bagong proyekto o responsibilidad ay mahalaga. Dapat nilang timbangin ang mga kalamangan at kahinaan bago gumawa ng anumang desisyon. Ang pagpapakita ng dedikasyon at kasipagan sa trabaho ay magbubunga ng magandang resulta. Mahalaga rin ang patuloy na paglinang ng kanilang mga kasanayan. Ang pakikipag-ugnayan sa mga kasamahan sa isang positibong paraan at pag-iwas sa mga hindi pagkakaunawaan ay mag-aambag sa isang mas mabuting kapaligiran sa trabaho. Ang taong 2024 ay maaaring maging isang taon ng propesyonal na pag-unlad para sa mga kuneho kung sila ay magiging matyaga, maingat, at nakatuon sa kanilang layunin. Para sa yaman, ang mga taong kuneho ay may potensyal na kumita ng higit pa sa 2024 sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap at dedikasyon sa trabaho. Hindi inirerekomenda na sila ay mamuhunan sa mga bagay na hindi nila lubos na nauunawaan o walang sapat na kaalaman. Ang pag-iingat sa pinansyal na aspeto ay mahalaga. Imbes na mamuhunan sa hindi siguradong mga proyekto, mas mainam na gamitin ang kanilang kita para sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay, tulad ng pag-aayos ng tahanan o pag-invest sa sariling kalusugan. Ang pag-ipon para sa mga hindi inaasahang pangangailangan o mahirap na araw ay isang matalinong hakbang. Ang pagkakaroon ng sapat na ipon ay magbibigay ng kapanatagan sa pinansyal. Dapat ding isaalang-alang ng mga kuneho ang paggawa ng budget at pagpaplano ng kanilang gastusin upang mas mapamahalaan nila ang kanilang yaman. Ang taong 2024 ay magiging isang taon ng pagiging praktikal at pag-iingat sa pinansyal para sa mga kuneho na naglalayong magkaroon ng mas matatag na hinaharap. Sa aspeto ng relasyon, mahalaga para sa mga may asawa na kuneho na maglaan ng mas maraming oras at pagsisikap upang mapanatili ang isang masaya at harmonyosong atmosfera sa pamilya. Ang pagiging pasensyoso, maunawain, at ang pagpapakita ng suporta at pagmamahal sa kanilang kapareha ay susi sa pagpapanatili ng isang matibay at maligayang relasyon. Ang mga may asawa ay hinihikayat na magkaroon ng regular na mga gawain o aktibidad kasama ang kanilang pamilya, tulad ng pagkakaroon ng family day o paglalakbay na magkasama, upang mapalakas ang kanilang samahan. Para sa mga single na kuneho, ang 2024 ay nagpapahiwatig ng magandang posibilidad na makahanap sila ng kanilang makakapareha at magkaroon ng masayang relasyon. Ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan at pakikipag-ugnayan sa iba ay mahalaga para sa mga single upang mas mapalawak ang kanilang social circle at magkaroon ng pagkakataon na makilala ang kanilang potensyal na kapareha. Ang taong ito ay magiging isang panahon ng pagtuklas at pagbuo ng mga bagong relasyon para sa mga single na kuneho, na maaaring humantong sa pagkakaroon ng mga makabuluhang koneksyon.
Sa larangan ng edukasyon, ang mga kuneho ay may katamtamang swerte sa 2024 kung sila ay magpapakita ng dedikasyon sa kanilang pag-aaral. Maaari silang magkaroon ng magagandang resulta. Ang pagiging masigasig sa pag-aaral at paglalaan ng sapat na oras sa pagre-review at paghahanda para sa mga pagsusulit ay mahalaga upang makamit ang tagumpay. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng pag-aaral at iba pang aspeto ng buhay, tulad ng libangan at social life, para mapanatili ang isang malusog na pamumuhay. Ang pagkakaroon ng maayos na study habits at paggawa ng study plan ay makakatulong din sa kanilang pag-aaral upang mas maging epektibo at produktibo. Sa aspeto ng kalusugan, ang taong 2024 ay maaaring maging hamon para sa mga kuneho dahil ito ang pinakamahina sa lahat ng aspeto ng kanilang kapalaran. Mahalaga na bigyang pansin nila ang kanilang kalusugan ngayong taon. Ang pagkakaroon ng balanseng dieta at pagkonsumo ng masustansyang pagkain ay mahalaga upang mapanatili ang mabuting kalusugan. Iwasan ang sobrang pagkain ng mga processed at junk foods. Mahalaga rin ang sapat na pahinga at pagtulog. Ang pagkakaroon ng regular na sleep schedule ay makakatulong sa kanilang pisikal at mental na kalusugan. Ang regular na ehersisyo o physical activity, tulad ng paglalakad, jogging, o pag-ehersisyo sa gym, ay makakatulong sa pagpapalakas ng kanilang resistensya at pangkalahatang kalusugan. Ang pag-iwas sa stress at pagkakaroon ng mga aktibidad na nakaka-relax, tulad ng yoga o meditation, ay makakatulong sa pagpapanatili ng isang malusog na isipan at emosyon. Sa kabuuan, ang taong 2024 ay isang panahon kung saan dapat maglaan ang mga kuneho ng mas maraming oras at pansin sa pagpapabuti at pag-aalaga sa kanilang kalusugan upang masiguro ang kanilang kabutihan. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pagpindot ng thanks na nasa baba ng videong ito. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.